Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Carlos Edriel Poquiz Yulo is a Filipino artistic gymnast. He is the twenty twenty-four Olympic gold medalist at the floor exercise and vault events. He is the first Filipino and the first male Southeast Asian gymnast to medal at the World Artistic Gymnastics Championships with his floor exercise bronze medal finish in two thousand eighteen, as well as the first Filipino and Southeast Asian to achieve a gold medal finish for the same criteria in two thousand nineteen at the same event. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. With multiple medals on the international stage, si Yulo ang pinakamatagumpay na Filipino gymnast sa kasaysayan, ang pangalawang tao na nanalo ng Olympic gold medal para sa Pilipinas, at ang unang taong nanalo ng maraming Olympic gold medals para sa bansa. Si Carlos Edriel Poquiz Yulo ay isinilang noong February sixteen, two thousand kina Mark Andrew Yulo, isang travel agent liaison, at Angelica Yulo, isang maybahay, anak ni Angelita Poquiz sa Manila, Philippines, at nanirahan sa kahabaan ng Leveriza Street, Malate. Pangalawa siya sa apat na magkakapatid. Ang kanyang nakakatandang kapatid na babae, si Joriel, ay miyembro ng National University Pep Squad at ang kanyang mga nakakabatang kapatid, sina Karl Jahrel Eldrew at Elaiza Andriel, ay mga gymnast din. Lumaki si Yulo na nanonood ng mga Pinoy gymnast na nagsasanay at nakipagkumpetensya sa Rizal Memorial Sports Complex sa Malate. Si Yulo ay nagsimulang magsanay para sa himnastiko noong siya ay pitong taong gulang, nang makita siya ng kanyang lolo, si Rodrigo Fresco, na tumataob sa isang lokal na palaruan at dinala siya sa Gymnastics Association of the Philippines para sa pagsasanay.
Si Yulo ay nag-aral sa A. Quezon Elementary School sa Malate, Manila para sa kanyang primaryang edukasyon, kung saan siya ay nagsasanay na sa ilalim ng A Q E S teacher coach na si Ezra Canlas para sa Philippine National Games bilang bahagi ng gymnastics team ng National Capital Region. Sa pamamagitan ng suporta ng G A P, nakapag-aral siya sa Adamson University sa Ermita para sa kanyang sekundaryang edukasyon. Noong two thousand sixteen, tinanggap ni Yulo ang alok ng Japan Olympic Association na magsanay sa Japan sa ilalim ng isang scholarship program. Pagkatapos lumipat sa Japan, ipinagpatuloy ni Yulo ang kanyang pag-aaral sa Teikyo University sa Itabashi, Tokyo at nagtapos noong twenty twenty-two na may kaugnay na degree sa literatura. Yulo is a two-time Olympic champion, a six-time World Championship medalist winning two golds, two silvers, and two bronze, a ten-time Asian champion, and a nine-time SEA Games champion. He is noted for his short stature compared to other male gymnasts, his precision in form, and the difficulty of his routines, especially in the floor exercise, vault, and parallel bars. Si Yulo at ang kanyang kasintahang si Chloe Angeli San Jose, isang content creator student sa Melbourne, ay nagsimula ng kanilang long-distance relationship noong twenty twenty. He has been in a estranged relationship with his mother, Angelica. Both parties acknowledge San Jose to be a reason for the strained relationship. Ang relasyon ay napunta sa mas malawak na atensyon ng publiko sa ilang sandali matapos ang unang gintong medalya ni Yulo sa twenty twenty-four Summer Olympics. Thank you very much for watching. And according to Walt Whitman, keep your face always towards the sunshine and shadows will fall behind you. Shout out and thanks to the comment of Jima Abubakar. Maraming maraming salamat po.